Kain ng kain po. Para sa lahat po yan. Oh.
Maghapon linuto nito to. Kainin nyo lahat to.
Oo, maawa naman kayo sa nagluto. <laughs> Nagmamaktol na.
Sino pa ba ang walang bata dyan?
Tay!
Tatay oh.
Tay, katay! May ano ko sa kanya, ano, rabbit. Ate Kano, may rabbit dito.
Kapit bahay, hindi mag-aalok yun.
<laughs> Kumakain po kayo, rabbit?
Aso.
Ate Kano, kumakain po kayo, rabbit?
Hmm.
Hindi, aso yan, ma.
Aso ba yan?
Hindi po. <laughs>
Sige tayo, para maging rabbit.
Kala ko ba gabi ka pa dadating?
Sino pa? Ay, hindi nga natiki si Roro. Pabalik din po yan.
Ito masarap to.
Mamaya.
Oh, yung ano, mga bata, balik kayo dito, balik ah. Yung maubos na balik.
Aso.
Walang aalis hanggat di naubos, ha? <laughs> Wala daw, wala.
Hmm. Ano yun? Teka, wait lang.
Pabili tayo ng ano na. Ay, wala tayong ano. Sino kayo pwede mautusan?
Ako na lang po.
Pabili tayo ng ano. Ay, wala yata ang tao doon, ay. Oh, wala.
Ano yan?
<laughs> Ha? Soft drinks.
Ano tayo sa labas ngayon para ano?
Pauwi pa ako.
Ay, si Yang Weng.
Sa loob.
Sa loob.
Hoy! Kayo dalawa, kumain na kayo.
Sabi ko, teka, kuha lang tayo sa akin sa plato.
Kumain na kayo. Oh.
Walang tayo.